So hello guys, welcome back to my channel. So ayan guys, i-share ko lang sa inyo kasi baka mamaya meron makapagsabi sa inyo kung saan talaga yung location dito. Baka meron mga O F W na dadaanan ng video na ito na nandito sa K S A na meron experience about sa B D O Kabayan Savings Account, okay? Kasi hinahanap ko guys yung, uh, yung branch nila dito sa K S A kung saan, kasi hindi ko talaga mahanap. So pumunta kami, nag-search ako sa Google ng B D O. Akala ko ito na yun kasi ito yung lumabas sa Google. Uh, B D O Saudi Arabia, Doctor Muhammad Al-Amri and dot com. So I thought ito yon. So hindi pala kasi nung tinanong na namin doon sa loob, ang sabi dito is uh, para lang sa mga consultant lang, parang sa mga, hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun kasi doktor kasi yung nakalagay doon sa ano niya. So akala ko ito yun. So hindi pala guys. So ngayon dahil nga nandito tayo sa K S A and first time kong mag-B D O kasi talaga nung nasa Singapore ako is P N B yung ginagamit ko. And ako yung personally na pumupunta doon at nagsisavings nga ako. So ngayon, um, nag, meron nga ako na B D O Kabayan Savings Account. So hindi ko alam kung saan yung location dito. So need ko kasi guys na i-update yung ating, uh, yung ating savings and kailangan kong magpalit ng number nga dito sa ating uh, bangko kasi nga hindi nag-roaming uh, yung nilagay ko dito. So ibang number kasi yung nag-roaming. So nung nandito na ako, gusto ko sanang mag, uh, uh, mag-online, magawa ng application sa B D O para nakikita ko yung savings ko kung pumapasok ba. So, hindi ko siya magawa kasi kailangan ko nga yung O T P. So, ngayon, hinahanap ko yung location ng B D O dito sa K S A Saudi Arabia. So, hindi ko talaga alam kung saan. And may natanungan naman ako na parang flyers siya or nagtatrabaho sa, sa B D O. Ang sabi niya is sa Bata Mall daw. So, hindi ko pa nga sure. So, sabi nung amo ko, punta kami bukas. Sabi ko, wag na muna. Gusto ko yung sigurado na talaga ako kasi ayoko masayang na naman yung oras namin. So, yun lang guys. And ipapakita ko nga sa inyo yung kanina. So, sa mga kapwa ko O F W na makakanood ng video na to, please comment down below, guys. Saan ba yung, uh, saan ba tayo pwedeng pumunta dito sa B D O? Ako ka nakikita nyo. Saan ba tayo pumunta? Saan ba tayo pupunta dito? Saan ba yung branch nila dito or yung location nila ng B D O dito sa K S A Saudi Arabia? Kasi hindi ko talaga ma-search sa Google kahit anong gawin ko. So, yun lang guys, tulungan nyo ako kung saan natin makikita kasi gusto kong ipa-update yung ating account and gusto kong papalitan yung number kasi hindi ko alam magpalit ng numbers. Kung magto-through online ako, parang ang hirap para sa akin guys kasi parang maraming uh, proseso. So, yun guys, comment down below at pakita ko sa inyo yung kaninang vlog namin doon.
Ito yun eh. Ayan guys, uh, i-share ko sa inyo yung experience ko kanina. Uh, nagpaalam nga ako doon sa amo ko na ayusin ko yung ating uh, B D O Kabayan Savings Account dito sa K S A, uh, Riyadh, uh, Saudi Arabia. Uh, dahil nga kailangan kong i-update yung ating uh, account.
Welcome back to my channel. <laughs> <laughs> Punta kami ng B D O Bank guys. Kasama ko si brother.
Kaya nga pala ako tumatawa guys kasi nga tinatanong ko pala si brother dyan uh, kung pwede ko ba siyang maisama sa vlog ko kasi nga nahagip na rin naman siya ng video ko kanina. So sabi naman niya okay lang. Tinanong ko rin pala siya kung pwede akong mag-video sa kalsada na yan kasi dito sa K S A guys, uh, merong parte ng uh, kalsada or lugar na hindi pwedeng kunan ng videos o hindi pwedeng kunan ng camera, ng picture. Kasi makukulong tayo guys, bawal talaga. May mga nakasign naman na bawal ang camera, bawal ang video, or bawal ang picture. So sabi naman ni brother okay naman. So by the way, kung nakikita niyo yung building na yan guys, nandyan ako nakalagi araw-araw. So sa pinupuntahan kong yan.
Guys, nahanap natin yung, uh, yung building ng B D O. Ayan, papasok na tayo sa loob. So tingnan natin kung dito yun.
Dito na tayo sa building na hinahanap natin. Tingnan natin kung ito yun. Ito na yung B D O Doctor Muhammad Al-Amri in dot com guys. So tingnan natin kung dyan ba talaga yung uh, B D O na hinahanap natin.
Ah, sige, Okay, sa, ano, sa loob na ng building, pasok ng elevator. Nagpasama ako kay kuya kasi hindi ko alam kung mawala ako. <laughs> Basement.
So yun guys, I feel sorry naman sa akin kasi hindi po yun yung hinahanap natin na B D O Kabayan Savings Bank. Uh, kasi yung nakalagay kasi guys sa uh, B D O Doctor. So hindi ko alam kung ano yun, doctor. Uh, siguro baka hospital, <laughs> hindi ko alam siya, hindi ko sure. So ayan guys, kung mapapanood niyo yung video na to, please comment down below para malaman natin yung location dito. Kung isa po kayong O F W dito sa uh, Riyadh, uh, Saudi Arabia, please comment niyo po kung may experience po kayo o nakapunta na kayo sa B D O dito. Kasi kailangan ko po talagang puntahan para magpa-update at magpapalit na rin ng number kasi hindi po na roaming yung number na nakalagay lang doon. So yun lang guys, bye bye and thank you for watching.